Dito'y sunod-sunod na ipinakita kung papaano raw nagsalita at itinanggi ng Pangulong Bongbong Marcos na kahit kailan ay hindi raw makakapasok ang International Criminal Court sa Pilipinas at hindi kailanman magkakaroon ng jurisdiction o tila maging ang mga alegasyon ng imbestigasyon patungkol sa extrajudicial killing ng dating administrasyong Duterte. Ngunit tila ano raw ang nangyari? Nabasa mismo sa maraming mga Hapon at ilang mga Japanese-Filipino citizen sa Japan, wala raw bang isang salita ang Pangulo at sadyang nagsinungaling lang siya para ipagkanulo ang kapwa niya Pilipino. Kaya nang lumabas ang naging balitang ito ay hindi naman mapigilan ng marami sa ating mga kababayan na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. At ayon pa nga sa kanila, lahat